Harry Roque, ang ating former presidential spokesperson to President Duterte. And of course, we have with us here Dr. Lorraine Badoy. She is our advocate for NTF-ELCAC, and of course, our previous, sandali lang po, para hindi po ako magkamali. <laughs> Of course, she is also our former PCO, Presidential Communication Officer. Welcome po dito sa Japan at sa ating press conference. So inaantay din po natin si Attorney Vic na on his way na po. So we can start. Asa na po si... Sandali lang po.
Si Attorney Vic, wala.
Ah, <laughs>
Nandiyan na
So magsimula na po tayo ng questions. Saan po manggagaling ang questions natin?
Pwede naman dito sa public facility and then we have also our
Okay. So para po sa ating questions, okay po, okay po. So we will start with the statements from Attorney Harry Roque and Doc Lorraine Badoy.
Ladies first.
Okay. So, good evening. Hello? Okay, so good evening. Thank you so much sa ating mga kababayan who have traveled far and wide all over Japan to be with us, and also our Japanese friends of the press. Yeah, so, yeah. Okay, so, continue. Good evening. Yeah. Do you want to introduce Attorney?
So we have with us tonight din po Attorney Vic Rodriguez, former spokesperson of Executive Secretary. Pasensya na po, mali po ang aking information. <laughs> Welcome po and maraming maraming salamat po sa oras po natin ngayong gabi. Good evening po. If we may continue with our introduction po.
Okay, so to continue, the reason that we have come here is to be one with our mga kababayan natin sa Japan kasi ang ating bansa ngayon ay nababalot sa kadiliman na kung saan ang Marcos administration ay Grabe na yung pagsupil ng Bill of Rights, ang mga karapatan natin na matagal na matagal na natin hindi ito naranasan at ang naranasan lang natin ito nung panahon ng ama niya na si Ferdinand Marcos Sr. Ngayon ay umuulit yung ginagawa ng kanyang anak na isa ding pasista pala, no? Ang ating mga karapatan, like yung the right to peaceful assembly, sinasalig niya yan, no? So yung mga maisug rallies na very legitimate na mga karapatan natin yan ay kanyang kinukuha. At yung press freedom, wala na sa Pilipinas. Yung panggigipit nila sa SMNI at yung pananahimik ng press dahil yung sa chilling effect na ginawa nila sa pagsupil ng SMNI sa operations na indefinite ang suspension at yung marami pang violations katulad ng illegal detention namin ng Kongreso dahil sa pagtanong ng simpleng tanong kay Speaker Martin Romualdez tungkol sa kanyang travel expenses. At saka yung freedom of expression. These are all sacred rights, the highest rights in all the world, in all the democratic world. So pumupunta kami dito kasi magkaisa tayo dito para sa pagtigil ng panunupil ng Marcos administration sa ating mga karapatan. At hindi lang yon yung katiwalian. Kami, in other words, ay nagsusumbong sa aming mga kababayan na lakas ng bayan, no? Kasi yung pananahimik ay yung pagsubok ng pagtahimik sa amin ay hindi namin papayagan, no? Kami ay magsasalita kasi yan ang kapangyarihan at yan ang karapatan nating lahat. Maraming, maraming, maraming salamat.
Maraming salamat po, Doc Badoy. And of course, statement po galing kay Attorney Roque.
Magandang gabi po sa inyo lahat at maraming maraming salamat po at sinamahan niyo po kami. Nako, napakalaki po ng pagsubok natin ngayon sa Pilipinas. Ako po'y umakyat sa entablado ni Marcos Jr. na naniwala na ang intensyon niya para maging presidente ay para baguhin yung imahe ng kanyang pamilya. Pero nabigo po ako gaya ng sarili niyang kapatid na si Super Ate to the President Imee Marcos dahil bagamat inaasahan natin na babaguhin na imahe ng kanyang ama, lumalabas ngayon na inuulit lang niya ang kasaysayan. Lantaran po ang kronuismo. Ang mga smugglers po ang pinakamalalapit sa kanila. Lantaran po ang korupsyon. Nung kailan lang po nailabas na 90 billion ng PhilHealth Fund, ibinalik kuno nila sa gobyerno for more noble causes. No?
Alam naman po nila natin kung anong ginagawa nila sa kaban ng bayan. Ginagamit nila yung kaban ng bayan para panunuhol, pambili ng pirma, para dun sa charter change na ang pagbabago nila eh para manatili sila sa pwesto sa darating pang mga 20 taon. Kaya nga po pilit na pilit nila na sinasabi na ang pagbabago sa saligang batas ay manggagaling lamang sa mababang kapulungan sa pamamagitan ng magkakaroon ng joint voting. Dahil sa joint voting po, 24 lang ang mga senador, 318 ang congressmen, siyempre wala pong laban ng mga senador. Kaya intention po nila na tanggalin ang Senado, gawing parlamento dahil sa parlamento yung speaker ang magiging prime minister. At ang balita po namin, matapos po ang kanyang pinsan na tinatawag nating Tambaluslos na maging prime minister, isusunod naman nila yung kanyang anak na kongresista rin, na kamukha po ni Charice Pempengco. Ngayon, so nauulit po ang kasaysayan, no? Pero mas matindi pong problema ngayon kay Marcos Jr. ay yung hindi natin alam kung siya'y nasa tamang pag-iisip. No, meron na pong ebidensya ngayon na ang Presidente Marcos Jr. No minsan ay pinagsuspetsahan ng PDEA na gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Nagkaroon po ng confidential informant na merong larawan na siya'y gumagamit ng pinagbabawal ng pulburon. Pero hanggang ngayon po, bagamat ang karapatan sa impormasyon na nakakaapekto sa ating pang-araw-araw na buhay ay nakasaad sa ating saligang batas, wala pong pag-amin, wala pong pagtanggi, ang binigay lang niya sa bayan, ha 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 ha, ay isang tawa. Importante po na malaman natin, magkaroon ng transparency sa kanyang estado ng pag-iisip dahil sa ngayon po, ang tingin ko po ay kinakaladkad niya ang Pilipinas sa gera. Nung minsan po, bukod pa doon sa pagbibigay niya ng mga karagdagang base militar na Pilipino para gamitin ng mga Amerikano, eh noong Abril po, napabalita na nag-deploy na po ang mga Amerikano ng mid-range cruise missile launchers sa Pilipinas. Akala niyo po, baliwala lang ito. Ang hindi po natin alam sa kasaysayan, kamuntik na kamuntik na pong magkaroon ng nuclear war sa panig ng Amerika at ng Russia nung nag-deploy sa panahon ni John F. Kennedy ang Ruso ng mid-range cruise missiles sa Cuba. At gumante ang Amerikano sa pagde-deploy din ng ganyang mid-range cruise missiles sa Turkey naman. Ay naagapan lang po ang nuclear war dahil pareho silang umatras at tinanggal. Nagkaroon po ng kasunduan sa panig ng Japan at ng panig ng Amerika at ng Russia na hindi sila mag mid-range missiles. Tumagal po ng mahigit 10 taon yung tratado yan, pero noong 1990s po, umalis ang Amerika sa tratado at sa kauna-unahang pagkakataon, nag-deploy po sila ng mid-range missiles dito sa Pilipinas. Tayo lang po ang bansa sa buong daigdig na pumayag na ganyan. Dahil alam po natin kung ano na nangyari sa kasaysayan. Naging mitya na halos ng nuclear war.
Nandito po kayo sa Japan, ang tanging bansa na nasalanta ng nuclear weapons. Importante na malaman po ng mga publiko dito sa Japan ng aming presidente po dahil ninanais niya na mabawi ang kanyang nakatagong nakaw na yaman sa Amerika, ibinenta po ang soberenya namin, ipinagamit ang mga base militar namin para gamitin sa gera laban sa China na wala naman po kinalaman sa interes ng mga Pilipino. Bagamat meron pong nagaganap na hidwaan sa teritoryo, unang-una, ang mga Amerikano hindi naman po pinaniniwalaan yung ating titulo sa Spratly Islands. Ang sabi po ni Henry Kissinger, ni Hillary Clinton, eh talagang wala pong basihan yung ating pag-claim ng titulo dyan sa Spratlys. Ang sabi nila, indeterminate o hindi pa nare-resolba kung